Ano nga ba yung sanhi at lunas ng high blood pressure? Sa Pilipinas, mahigit kumulang labing limang milyong Pilipino ang may alta presyon o high blood pressure. Ito rin ay kilala sa tawag na hypertension. Tinaguriang silent killer ang pagkakaroon ng high blood pressure sapagkat hindi lahat ay nakakaranas ng mga sintomas. Ngunit kadalasan kapag naapektuhan ng kondisyong ito, ang pasyente ay maaring makaramdam ng pananakit ng batok, pagkahilo, pagbigat ng ulo at marami pang iba. Walang pinipili ang high blood pressure. Kadalasan nagkakaroon ng mataas na presyon ng dugo kapag hindi malusog ang paraan ng pamumuhay ng isang tao. Ilan sa mga maaring magdulot ng kondisyon na ito ay ang labis na pag-inom ng alak, paninigarilyo, hindi pag-eehersisyo, at labis na pagkain ng maaalat at mga tataba. Bukod pa sa mga ito, ang posibilidad na magkaroon ng alta presyon ay posible ring namana mula sa mga magulang ayon sa mga eksperto. Kapag ang alta presyon ay pinagsawalang bahala, maaring magkaroon ng iba't ibang sakit gaya ng atake sa puso, stroke at sakit sa bato. Upang hindi na humantong pa sa ganitong kalagayan, magpasuri agad at puntahan ang pinakamalapit na Dok Alternatibo sa inyong lugar. Dahil magagamot po ito sa natural na pamamaraan. Isa po sa makakatulong sa may mga high blood pressure ay ang Doc F Fulvic Mineral. Pagpatak lamang po ng Fulvic Mineral sa inuming tubig na tinagurian din itong food for the cell. Isa rin sa makakatulong para sa high blood pressure ay ang pag-undergo ng natural vitamin C I V at pagsunod sa seven days cleansing program ng Dok Alternatibo. Isa po si Mister Nonoy Luminaw ang natulungan ng mga services na ito at ng Fulvic Mineral dahil lamang po siya ay may high blood at muntik nang na-stroke. Pakinggan natin.
Ah, ako diay si Ignacio Nonoy Lumanaw, taga Purok Sais, Gingoog City,
Okay. Pilay edad na to?
setenta y singko.
Okay, naunsa diay ka, sir?
Ang ako yung nabati sa akong sakit, way back in nineteen, nineteen sixteen, na-stroke yun ko.
Okay.
Hmm. Unya, mo na ako ni nasudlan din ng Dok Alternatibo. Magsugod din ko pamembro dani dayon sa uh, ilang grupo.
Hmm.
Unya, sugod ako sa sige seminar, naagbat na ako ang, ang mga nahisgutan ang mga sakit sa inside diri sa Alternatibo.
Okay.
Uh, <clears throat> o, nagpinsin ako kaduha.
So nag-cleansing na ka, sir? Okay. Unsay resulta, sir? Sadyang nag-cleansing na ka?
Ah, dunay kausaban sa akong panglawas. Adunay kaayuhan. Katong akong sakit sa akong kuto-kuto, wala na. Ang akong high blood, wala na po. Na normal na. Uh, katong pareha ko nga kaedad, senior naman, Ihanyo nako ang tanan nga kung duna kamo gibati nga mga sakit, ako kamo anyohon nga <clears throat> mamisita sila diri sa Dok Alternatibo. Din ako diay si Ignacio Nunoy Lumanaw, taga Purok sais, Barangay Lunao, Gingoog City.